Hello mga ka-cutie vlogs! Good morning! Punta kami ng bukid ngayon. Kukuha kami ng buko tsaka ube.
At ayun nga, at dahil Sabado ngayon at walang pasok, napag-isipan kong pumunta na lang ng bukid kasama ang kapatid ko para kumuha ng buko at saka ube. Kasama namin yun si Papa. Nauna lang kami. Siya, naglalakad na po kami papunta doon. At samahan nyo kami. Samahan nyo kaming umakyat ng bukid.
Grabe naman pahirap to. So ayun, umaakyat na kami ng bukid. Este bundok pala. <laughs> Bukid. Hi ka! Ouch!
Ayaw man niya pagparalawigan an
announcement daw.
Uma kay ako.
Iya daw uma, pero di man niya ginagunahan. Charot. <laughs> Joke lang. Uy, may isdaan. Meron din naman kami niyan. Ayan. Kung alam niyo lang, nakakapagod umakyat ng bukid. Este, bundok pala. At sa wakas, nakarating na rin kami. Kapagod pala. Stress na ako, haggard na. Haggard na hair ni ate. Hintayin namin si Papa dito. Kasi siya yung aakyat ng... Hindi naman namin kaya, no, taas. Ayan. So, magpapahinga muna kami kasi nakakapagod talaga umakyat ng bundok. <laughs> Papahinga muna kami habang inaantay namin si Papa. Hi ka! Shout out nga pala sa crush ni Isabel dyan. Charot. Wala siyang crush. Wala siyang crush? Oo, binawi ko naman.
Kasyang kasya.
Sobrang init. Wala bang electric fan? Charot. <laughs> Wala electric. Hi ka. Ayan, pogi mo naman. Pati na wala pa yan ligo. Umakyat na. Buti pa to yung aso, nagbubunot na, oh. Magawa.
Mag-uuling daw kasi siya. Tingnan niyo. <laughs> Peram yung perno. So ayun guys, andito na po si Papa. Ay, tumutulo na yung luha ko to.
Nag-voice over na lang po ako dito sapagkat nahihiya ang ibab na to. Grabe naman. Nahiya po talaga kasi ako magsalita pag andyan si Papa. Ewan ko ba ba't ako nahihiya. Pero sa iba wala talaga akong hiya eh. Charot. <laughs> Ayan, umaakyat na si Papa ng niyog. Siguro mahirap umakyat ng niyog. Pero trabaho naman ni Papa, siguro madali lang para sa kanya. Pero napakahirap talaga niya. Yan yung bumubuhay sa amin. Yan kinukuha yung pambaon namin sa school. At saka napakasipag niya ni Papa. Kasi talaga mabibilib talaga kayo sa kanya.
Umaakyat pa si Papa ng ano, niyog. Siguro mamaya pa kami kukuha ng buko. Kapagod, stress na ako. Tulo na yung luha. <laughs> So, tulo na yung pawis ko. Ay! Nagkaya gari. Nabla. Bastos.
Kukuha na pala kami ng ube, mga ka-cutie vlogs. Ayan. Naglakad pa ako papunta dun. Dun pa kasi. Aakyat pa kami dyan ng ano, bukid pa. Kasi yung ube nahanap eh. Kailangan pa talaga hanapin. Kailangan naman lalapit yan sa'yo, hindi naman yan lumalakad. Talagang hanapin talaga. Yun nga, naghahanap nga kami. Hirap na hirap talaga ako umakyat dito kanina eh. At dito na banda parang dito na kami nakakita ng ano, ube.
Yung bubungkalin. Dito na.
Sigob na. Kaya sa kuntani istata ko. Sigob ina niya ang anak
At ayun, nagsimula nang magbungkal yung kapatid ko. Siguro mahirap yan. Hirap na hirap mo. Naghahanap pa yan si Papa ng malaking ube. Sabi niya kasi may nakita daw siya dun tapos nawala. Saan ba kasi nagtatago yung ube na yun? Tayo na nga si Papa na yung nagbungkal kasi ang bagal-bagal ng kapatid ko magbungkal ng lupa para makuha yung At pagkatapos namin makakuha ng ube ay bumaba na kami. Dahil sa iba naman kami kukuha. So nga, napakahirap ng daan nito. Sobrang nahirapan ako ritong bumaba. Buti na lang, matigas yung ating paa. May binitbit pa si Papa na ano. Bagal lang yung paglakad ko rito kasi baka ma-slide ako. Mahirap na magkasugat. Ayun nga, meron na naman kaming nakitang ube. At huhukayan na naman. Yung kapatid ko yung papahukayan kasi mag-aakyat pa si Papa ng niyog. Yun nga. Yung bagal-bagal ng kapatid ko rito maghukay. Parang aabutin kami ng hapon.
Si Papa na pala yung naghukay dyan kasi bagal talaga ng kapatid ko maghukay. Yan. Para mabilis siya na yung naghukay. At sa wakas, ay nakuha na rin yung ube. Bago talaga makuha, kailangan paghirapan. Malamang. Hindi mo makukuha yung isang bagay pag hindi mo pinaghihirapan. Ganun. Ganyan yan. Yun, bumaba na kami ng kapatid ko.
Puntahan natin si Marco. Kumukuha siya ng ube. Nakita ka? Kaya? Ayun siya guys. Hindi natin mapuntahan kasi bara tong kahoy na to. Ang laki eh. Ouch. Hindi dapat ako sasama dito kaso wala eh. Gusto ko lang. Wala magawa eh. Wala Yung gagawin sa bahay.
Bumaba kami kasi magkakaros kami ng ng buko. Ganun. Yeah. Kumuha kasi si Papa, nakakuha na kasi siya. Tapos kailangan na naming ilagay sa bowl. Ayan. Bilis naman. Hindi ko na siya na-videohan kasi masyadong mahaba na. Ayan. Ito yung kapatid ko. Pansipag naman ng batang to. Siya yung taga-tapon. At ayun nga, pauwi na kami nito. Laki naman ng ube. Yung nakuha namin tatlo lang. Okay na, malaki na yun. Pinutol nga dyan, oh.
Parang dili bubi. Ubi. Kain. Ano pa? Tingnan mo. So, ayun guys, uwi na po kami. Bye-bye. Ako yung magdadala kasi. Para po yung kamatis ko. Para po tayo. Kung gusto nyo kumain ng buko. Ano kumain dyan eh? Bakit ka ng buko? Ano ka muna ba? Buhay bukid. Ito smooth skin. Yeah. Nabigyan ko. Kasi mahulog pa ng butong sabi ni Papa. Ata ako sa bangunan. Kaya wala ba? Buhay bukid. Hindi namin ko kinakaya kasi ito kami din. Ano lang? Ano? Pinauwi na kami kasi kumaya pa uwi si Papa. Pinauwi na kami. Upuan. Pero mag-overtake sila ng ubi. Lulutuin pa namin. Masabi ko ata siguro naka-video. Ay, naka-video gali. Diba? Yan na naman tayo guys. Masukal na bubok. Agoy! Agoy! So, hindi pala kami dadaan. Iba pala yung dadaan namin dito. Ano sabi? Hindi na lang natin. Hindi. Hindi ko.
Tingnan niyo naman, guys. Sanay naman kami sa bukid. Dito kami nabubuhay. Dito kami lumaki. Dito kami lumaki.
Dito kami pinanganak ni Mami. At dyan, patulog kami sa bundok.
Oh, para masaya. Tatalon kami dyan, charot.
Wala. Hindi naman, hindi naman. Ingat na daw, mas madali pa kami. Ay, ko pa ako. Ay, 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 ako malabay ini. Kaya ang telepon ko, balik, balik, balik.
Dito naman. Ito, mali dito kami dumaan kanina. Papunta pa lang kami. Pero kung uwi na kami, dito na kami dinadaan.
Gusto namin dito kung wala pa kami dito. Kaya ako ay namamahal sa'yo. Oo, hindi na. Nabubuhay na ako. Kasi kapag kasi barakan sige. Magbutay ako. Lumutmut lang dyan, huwag ka na ako. Lumutmut sige dyan, nino. Ate, lumutmut sige. Okay, lumutmut. Alam ko.
Ang ganda naman pala dito. Diyan sa baba na yan, diyan yung bahay namin. Yeah, let's go. Makauwi na tayo.
So guys, magtaw-taw ng bukal. May dumarating ng bukal. May bulkal pala.
Advance happy Valentine's. Diyan sa mga walang flowers, charot. Aray ko na.
Sige!
Sige, advance happy, ano, belated Valentine's nga pala sa nagbibideo ko. Yeah.
Valentine, mga papatid.
May sure ka.
Dito po kami.
Dito sa baba na kami ng bundok. Natumba siya, guys. Ito yung bahay namin, charot. <laughs> Yan, tabahan niya. Mama, nami siya. Ano?
So, ayun nga, at pauwi na kami. Malapit na kami sa bahay. Meron pala tayong dadaan dito na fish pond. Kasi dito sa lugar namin, maraming isdaan dito.
May fish pan man. Tignan ninyo. Nandito ang fish.
Yan, dito na tayo.
Ayun o.
Doon sa dinaanan natin kanina papunta pa lang, meron tayong nakita. Ngayon naman, pauwi dito naman meron.
Ayun o, ang laki-laki na. Ang dami na yun.
Kita.
Yan.
Oh God, ang dami nila, oh. Pumupunta sila sa atin, guys. Tingnan nyo. Wala tayong sobrang pagkain. Puro yan tilapia. Meron din naman kami yan sa amin. Ito, meron din. Yun, meron pang bato.
Ayun o, pantat o.
Pantat na ano?
Pantat. Ay, ganun pa. Ay, pantat.
Scarlett!
Hindi Kaya lang yun.
Come. Marami ditong flowers. <laughs>
Ang dami ng flower. Parang kaldero.
Bali naman ito.
Thank you ba yan? Morning, Valentine.
So, Valentine's pala, oo. Kaya pala ang daming bulaklak sa...
Good morning, Valentine's teacher.
Kasi Valentine's Day. Ang ganda, oh. So, ayun, at malapit na kami. Dito na, kanina pa <laughs> makasabi ng malapit na, malapit na. Malapit na talaga, guys. Ayan na, oh. Ano eh. Meron pa kami dadaanan. Sabi naman, hirap to. Guys, nakarating din sa wakas.
Meron pa natin.
Pagod.
Kanino yan?
Kasama. Pagod. Thank you for watching. Enjoy!